Exclusive.
Pagkaabot ng pera sa target na subject,
May karapatan ka manahimik. Mm. No, lahat ng sasabihin mo pwedeng magamit laban sa'yo. No?
inaresto ng N B I Calabarzon ang labing-walo anyos na si Dara May Gray, isang senior high school student dahil sa pambubugaw sa kanyang mga kaibigang estudyante rin. Ayon sa N B I, gamit ang dalawang dummy account, sa Facebook ipinapadala ang mga litrato at iniaalok ng subject ang kanyang mga kaibigan sa mga target na turista sa Batangas.
Main target talaga nila dito na kliyente is mga foreigner. So kaya nga yung venue, meron na silang venue na ginagamit na resort na malapit din sa dagat. Inaalok nila na magbakasyon doon o mag-swimming doon para aside from beach, eh, meron ding kwan, sexual exploitation din. Kung may mga Pilipino din gustong mag-avail ng kanilang kuan, ng kanilang ino-offer, kinukuan din nila sa Pilipino.
Labis ang pagsisisi ng subject sa kanyang nagawa.
Kailangan ko po ng pera kasi po nag-aaral po ako. Senior high na po kasi ako. Ako lang po nagpapaaral sa sarili ko.
Sasampahan natin siya ng kaso ng paglabag ng Expanded Anti-Trafficking in Persons Act in relation to Cybercrime Prevention Act. Aside from um, COVID nineteen ano, at ang mga posible rin ng mga sexually transmitted disease, ang isa pang nakakatakot dyan ay yung possibility na mabuntis itong mga estudyanteng ito at matigil ang kanilang pag-aaral.
Hawak na ng D S W D ang labindalawang nasagip na babae na kinabibilangan ng isang menor de edad. John Consulta, G M A News.